Ganito yung suot ko, ma'am, hinabol ako ng polis, di ako naabutan. Sobrang bilis ko tumakbo dito. Grabe yung na-try kong sobrang comfortable niya. Pagkasukat ko, natulog ako. <laughs> What's up, guys? Nandito kami ngayon sa Prism Store. Yan, I'm with Brother Carl.
Yes, sir. Lakas ng energy, grabe. Sabi yung brother Nico, guys.
Eh, ganun talaga. Ganun talaga weekend. Eh. Kakadating ko pa lang, pero ilang benta na natin, guys? Walo. Walo, maaga pa, guys. It's officially parang 2 p.m. pa lang, guys. So, ayan, oh, let's go!
Let's go, guys!
So yun nga guys, may customer na naman nagpunta dito, nagtatanong yung Get Nice ba daw. So guys, Prism na tayo ha, Prism. Kaya nga tayo nagpalit ng, although in the process pa naman yung other legalities natin in terms of the branding and also the change of name. Pero we wanna disassociate ourselves officially. And paulit-ulit-ulit namin to, siguro kada intro sasabihin ko na na Prism, Prism, hindi na Get Nice. Kasi nga, pag may problems in terms of the orders dun sa Get Nice, hindi po sa amin yon guys. That's a different company, different owner, different team. Yan, so guys, different yon. Prism, Get Nice, magkaiba. Mas bagay sa suot mo ngayon yan, boss, yung replace your eyes. Lamig sa mata. Yun yung ginawa ko. <laughs> Ayun, boss, maganda. Ah, masakto sa'yo. Gusto mo parehas na pair, boss. Try mo. Tapos balik ka mga 2 hours. Sabihin mo,
Nilakad.
Paano mo muna yung gamit mo, ano?
sa babae bagay yan. Lalo na kung mahal ka nung boyfriend mo, bagay yan. <laughs> Anong size ba ni madam? 7.5. May 7.5 pa ba tayo nito, guys?
Nag-iisa na lang yun. Ay, isa na lang.
Rare kasi ito, mami. Wala kasing local na use ng design by Japan. Kung pansin mo, sa ibang Vomero, yung shoes niya mas malaki, bro. Mas malaki yung shoes niya. Kasi ano, ibang-iba yung design niya. Tsaka yung leather na ginamit, iba rin.
Hindi, naghahanap siya pang...
Apang running, Cloud Monster, ma'am. Ang takbo mo dyan, 120 km per second pag suot mo yan. <laughs> Ganun siya kabilis, oh. Yung ganito, Cloud Monster. Pang running talaga. Ganito yung suot ko, ma'am. Hinabol ako ng polis, di ako naabutan. Sobrang bilis ko tumakbo dito. Try natin. Try mo lang, ma'am. Try mo rin pantakbo, ma'am. Tignan mo.
Brother, oh, mabilis lang ako.
Papahabol kita kay Edison. Hindi ka abutan. Usually, ang price nito, we're selling this for 13, di ba? Tama ba ako?
Diyan no, medyo mataas.
Magkano? 15. Discount ako na lang ngayon kung sakali. Nanonood ba kayo ng vlog? O ako na nagsabi, no?
Oo naman.
Ako na nagtanong ng magic word, di ba?
<laughs> Kaya kami mga... Naghanap siya ng Vomero, yung white.
Vomero. Pero pag nag-on cloud si ma'am, hindi siya magbobomero. Kasi iba yung comfort. And, di ba ma'am? Gusto mo parehas na pair, ma'am? Para matry mo yung comfort, yung lakad.
Try mo na. Yan, okay nga din yan sa ano eh. Pwede mo na pangalis.
Pwede rin, actually. Payment method, boss, if ever.
Card.
Pag card kasi may 4% eh. Mas maliit yung discount margin na kaya kong ibigay. Pero kung bank transfer or cash, bank transfer, kaya kong bigyan si ma'am ng mas malaki.
Bank transfer na.
Sasagad ko to. Magkano mo nakuha yung ano? 14. So 14 nag-deal tayo doon. Bibigyan kong discount muna si sir ng 500 dito. Kahit hindi naman siya nahingi. 13.5, boss. Tapos ito, ang lowest na bibigay ko, 1,000 yung ibabawas ko, 14,000 na lang. Ano ba ang name mo, boss?
Raniel.
Rania, Nico, and si Madam Faith. Nice to meet you po.
So yung napasukat kayo magparehas, parang.
Oo, oh, madam. Suot mo both para sure ka. It's the ano, Moonfawn colorway, guys, by the way. It's one of the rare colorway ng Cloud Monster, yung Moonfawn. Kasi galing pa siya sa moon. Diba? So, mahirap magpa-ship dun. Ang tagal dumating. Actually, bumagay din, ano, kahit casual. Doon lang yung jeans, no?
Oo, yun nga eh.
Pero pang running talaga siya. Yung mga runner sa amin, yun ang suot. Ito, shoutout sa runner sa amin, ha. Sana magbagong buhay ka na. <laughs>
Okay na po siya.
Ayun, yung suot nyo na yan. Ngayon, oh, habang mag-iikot pa kayo, oh, para comfortable. Maganda siya, man, to be honest din. Ayan. Hindi man ako nagsisinungaling. Para makabenta lang. Hindi ko na sabihin na maganda kung ano, kung pangit. Sino ba yung customer natin si... Hindi, yung sabi ko, pangit naman talaga yung pinili niya. Sabi ko, pangit, wag yan. Kahit kikita kami, malaki profit namin doon. Sabi ko, hindi sir, pangit.
Tingnan ko lang ito bumero na.
Sige boss, check mo. Yung bumero kasi nabenta na yung meron ng recommend sana sa'yo kung magbubumero ka, yung sashiko. Nakita mo na ba yung boss?
Hindi pa eh.
Bumero sashiko, inspired siya nung, alam mo yung aso, sa Japan yun namatay yung amo niya, tapos inabangan niya, may statue siya.
Iba yun. Iba yun, boss.
Iba yun? Ano sino?
Si Hachiko yun.
Hachiko ba? Ay sorry. Sashiko, iba pala, pero ano, Japan inspired din yung bumero na yun, boss.
Okay na muna siguro yun.
Okay na yun, boss. So, next time na lang ulit. Salamat ha.
Thank you, thank you, thank you. Salamat, salamat, salamat.
Thank you. Maraming salamat, madam. Thank you. Nice to meet you. Face ID, hindi na namin ako nakikilala na to. Oh. Mukha mo nga.
Kumusta pa pala kayo?
Try mo nga sa mukha mo.
<laughs> Ah, 37.5.
27.5, boss. Receive.
Okay na po.
Maraming salamat. Parang two times mo yata na sin.
Thank you po. Salamat po.
Dalawa yung na-receive ko.
<laughs> Thank you, thank you.
Salamat, boss.
Salamat.
On cloud talaga, bro. Grabe.
First on clouds niya ba?
Yes.
Ibang comfort, no?
Oo.
Grabe. Matutulog.
Alam niyo na kung saan yung second ha? Kung saan yung bibili niya second.
<laughs> Yung mga ano eh, mga feedback din ng sa oo.
Oo, dito. Ng mga tao. Talagang sobra, grabe yung on. Nung na-try ko yung mag-on, sobrang comfortable niya. Pagkasukat ko, natulog ako. <laughs> Pagising ko, suot ko pa rin.
Grabe naman yun.
Grabe. Yung kakainom ko lang ng kape. Tapos nag-fit ako dito.
On cloud ka.
Pagkasuot ko, nakatulog ako dito. Ginising na lang nila ako. Sobrang comfortable eh.
Brother, thank you po.
Brother, thank you. Maraming salamat.
Thank you so much.
Ingat. Thank you, thank you, madam.
Salamat, salamat, salamat.
Thank you. Good choice.
Thank you po.
Thank you.
Balik kayo. See you soon.
Oo.
Salamat. Yan guys, medyo humupa na yung tao kasi dami tao kanina eh. Nagpo-photoshoot sila. No, huwag maingay. Nagpo-photoshoot sila. Product shoot oh. Ayan oh. Ano mga kalokohan yan? Ano mga ginagawa nyo?
Mind your own business ha. Mind your own business. Para sa business to.
Ano naman yan? Di naman bebenta yan.
Picture lang.
Ano ba yan?
Ganda kasi bro.
Liad, liad.
Ganda kasi guys oh.
Di actually maganda nga yun yung ano, Kith and Wilson collab guys. Ganda, tingnan nyo. Bagay sa mga tulad ni Carl, hindi bagay.
Pang tennis ba yun?
Pang mayaman. Pang tennis yan, oh.
And guys, nakuha na. Ang ganda ng kuha guys. <laughs>
Guys, meron pa pala mga t-shirt yan. Ayan yung mga t-shirt guys, oh.
O sige na, ikaw na naman.
Ito, ayan, oh.
Sir, drip check na.
Drip check na, okay, sige.
Sa top ko guys, eto guys, Wimbledon release ng Kith and Wilson collaboration. This is a sweater na beige color. Meron ding isang color, di ba bro?
Oo.
Na yung dark green, olive green.
Pero I'm not sure whether available pa kasi very limited yung stocks yan eh. Per order lang siya, depende rin kung anong size pa yung available.
Parang meron pa naman kaming stocks na medium, large. Eto naman is small. Pero I think ang mag-fit talaga sa akin is extra small. Pero yun nga, wala nang size. This is available sa Prism guys for only 25,000.
Yes, 25,000.
25,000 lang naman bro. Then, to partner with, di ba? Pero this one is Uniqlo lang guys. Yung sinabi kong 5 pants, ito yung color green niya. Sa shoes ko naman, LV Trainer guys, available naman sa Prism for 80,000 pesos. Then, para complete lahat yung tennis outfit ko, I'll pair it with a Wimbledon Rolex guys.
Yan, kita nyo ha. Gigil na gigil si Carl sa outfit na ngayon.
Konti na lang, racket na lang yung ano.
Tennis, tennis sa tennis na siya. <laughs> For the cap, for me, I'm wearing Human Made. Yan, available sa Prism for 10.5. And then for the top, I'm wearing Muji. Uniqlo rin ako sa pants ko. Ito, may bago tayong Uniqlo na pants.
Uniqlo. Hey!
And then, for the shoes, I'm wearing GGDB Superstar 35,000 sa Prism Store.
Baka naman!
And then for the watch, I'm wearing the Cartier Ronde.
Hey.